Pagkatapos maging isang event host, naging turista naman tayo. Matatagpuan ang Girasoles Farm dito sa bayan ng Candelaria, Quezon. Ang kanilang pin location ay dito lang sa may bypass ng Candelaria. Ilang beses na din ako nakapunta dito. Talaga naman ito yung lugar na hindi ka mabubugot o hindi ka magsasawa. Meron silang mga tindang fresh na gulay parang ako. Eme! At kung gusto mo din ma-experience ang na-experience ko, tara at samahan niyo akong pasukin ang ganda ng farm na ito. Pagpasok mo nga dito ay bubungad sa iyo ang maraming kulay ng bulaklak at ang kanilang hot air balloon inspired. Dahil nga galing kami sa event ay alas 6 na ng hapon kami napapunta dito. Maganda, masaya at makulay ang lugar na ito. Talaga naman sigurado ako na mag-e-enjoy ka. Dahil nga pinagdiriwang nila ang kanilang anniversary, ay libre ang aming entrance fee. Kaya naman sobrang saya namin dahil nakalibre kami ng entrance fee. Bukod sa mga bulaklak, meron din silang Ferris wheel inspired at marami pa mga pasyalan. May mga makakulay na mga bulaklak na talaga namang hindi ka magsasawa para sa iyong Facebook post, Instagrammable na picture at syempre sa iyong Pagkatapos namin mag-TikTok ay pinuntahan din namin ang kanilang pinagmamalaki at napakadaming tanim na sunflower. Talaga namang nakakaalis ng stress at pagod kapag meron kang nakikita mga magagandang bulaklak na sunflower. Feeling ko tuloy isa akong bida sa 17 noong panahon na ito ay sikat pa. 17, puno ng mga pangarap, sa problema, di ka makakaiwas. Kaway-kaway sa mga naabutan ng palabas na ito.
So inabot na kami ng gabi dito sa farm. Ayan. <laughs> Okay na to.
Dahil nga napagod tayo sa ating paglilibot, ay nakaramdam tayo ng pagod. Kaya naman uminom tayo ng tubig para mapawi ang ating nararamdaman.
Masyado mag-video. So gabi na, madilim na dito.
Kaya kung pumunta kayo dito sa Girasoles, tama ba? Kung pumunta kayo dito sa Girasoles Farm, dapat mas maaga para hindi kayo abutin ng takip silim. Kasi hindi mo na ma-enjoy yung view kasi medyo madilim na.
At kung napagod ka naman ay sagot na nila ang mga masasarap na pagkain dahil meron silang restaurant sa farm na ito. Tamis anghang na chami nga ang aming in-order. Pagkatapos namin magpahinga at kumain ay umuwi na kami ng Lucena dahil palalim na ang gabi. Kung nagustuhan mo ang vlog at ang story ito, kaamats, bakit hindi mo ito pusuan at i-share? Muli ako ito si Eds, ang inyong kaamats na lagi may top up ganun. Bye-bye! See you when I see ya!